Luneta. Halos lahat ng Pilipino alam ang lugar na ito. Kung ikaw ay malapit lang sa Kamaynilaan, sigurado ako minsan sa buhay mo ay namasyal ka sa lugar na ito, ang Luneta. Nakilala ang Luneta dahil sa sikat nitong bantayog ng ating pambansang bayani, si Doktor Jose Rizal. Ang Luneta ay nanggaling sa salitang French na lunette na ibig sabihin ay half moon. Ang Luneta, Luneta National Park o Rizal Park ay matatagpuan sa Roxas Boulevard, Maynila. Ang pangalang Rizal Park ibinigay sa lugar na ito upang magbigay dangal kay Doktor Jose Rizal at dahil dito rin matatagpuan ang kanyang buto. Pero alam mo ba ang mga bawat pangyayari na naganap sa Luneta? Ito ang mga pangyayaring nagbigay daan para maibuo sa inyong mga isip ang ating kilalang Luneta ngayon. Una, ang pagpatay ng ilang Pilipinong kasama sa rebolusyon, kasama sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora na kilala sa tawag na Gomburza noong Pebrero seventeen, eighteen seventy-two. Sumunod, si Rizal noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six. Pangalawa, itinayo ang monumento ni Rizal sa pamamagitan ng paligsahan para sa disenyo ng monumento at ang nanalong disenyo ay ginawa at ipinakita sa publiko noong December thirty, nineteen thirteen, noong ika seventeen anibersaryo ng pagkamatay ni Jose Rizal. Pangatlo, ibinigay ni Presidente Ramon Magsaysay ang titulong National Park sa Luneta noong nineteen fifty-five, kaya ngayon ang Luneta ay ipinangangalagaan ng National Parks Development Committee. Pero bago pa man ito naging Luneta Park, ang lugar na ito ay mas kilala sa tawag ng Bagumbayan. Bukod din sa kasaysayan ng lugar na ito, madami ka ding pasyalan na pwedeng puntahan dito. May mga iba't ibang hardin dito na tila ba ay nasa ibang bansa ka, tulad ng Japanese, Chinese, and Korean Garden. Konting hakbang lang ay matatagpuan mo na din dito ang iba't ibang museo ng Maynila. Hindi ka na rin lalayo dahil malapit na din dito ang Walled City ng Maynila, ang Intramuros. Ngayon maraming pagsasaayos ang ginagawa sa nasabing parke. Bakit? Dahil ito ay parte ng pangangalaga sa ating makasaysayang lugar. Walang iba ang mas makakaintindi o mas hahanga sa Luneta Park, kundi tayo ding mga Pilipino.